Ano nga ba yung mga posibleng mangyari sa next season ng Squid Game? Ito ang mga theories ko for Squid Game Season three. Hula ko lang to ha, kung di ka agree, edi hindi. <laughs> Unang-una for sure, buhay pa tong tatay ng bata eh. Yung bumengbeng sa kanya yung babaeng guard, tapos hindi naman siya pinuruan siguro sa binti lang. Tapos kapag nasa morgue na sila, doon na niya patatakasin. Next, feeling ko mas i-explore pa nila yung character ni Frontman, mainly kung paano nga siya napunta sa posisyon niya. Either ipapakilala lang nila muna siya sa atin bago siya itegi after niyang magbago sa may dulo, or para lang mas maramdaman natin yung relationship nila ng kapatid niya before sila magkita ulit. Baka nga mamaya sa may dulo yung kapatid pa niya yung tumegi sa kanya eh. Who knows? Medyo kinakabahan nga din ako kasi iniisip ko baka mamaya ikudeta nila si Frontman, lalo na yung isang nakaitim na parang leader din nila. Baka mamaya pagtulungan nga nila si Frontman tapos sabihin nila na hindi na nga niya nakokontrol yung laro or, or dahil nga naglaro pa siya. Tapos paglabanan nila si Frontman tsaka si Gihun sa may dulo. Balik tayo sandali doon sa kapatid nga ni Frontman. Feeling ko siya yung makakahuli doon sa captain na tinraidor nga sila. Tapos siya yung mag-i-interrogate sa kanya para malaman nga kung nasaan yung isla. Like I said, itong si Captain either nagtatrabaho siya para kay Frontman or kakampi niya yung mga nangunguha ng laman loob. Doon naman tayo sa ibang characters, itong magnanay, feeling ko isa sa kanila yung matetegi kasi there's no way na parehas sila makakalabas ng buhay dito. Dagdag mo pa nga yung buntis tsaka yung jowa niya, imposible na, lalo na't buntis na nga siya. Eh nang iniisip ko pa nga, baka nga sa panganganak pa siya mategi eh. Tapos may mag-aampon na lang nung anak niya. Dito naman kay Deho, meron din ako conspiracy sa kanya. Feeling ko, nagsisinungaling lang siya and nagpapanggap lang siyang sundalo. Kasi nga hindi siya marunong gumamit ng beng-beng, plus yung takot pa nga niya na nakikipaglaban na sila. Dagdag mo pa nga yung mga linya niya na gusto nga niyang patunayan na real man nga siya. Kaya nga doon ko nararamdaman na nagkukunwari lang talaga siya eh. Feeling ko din next season mas lalaki yung role nitong lalaking matanda, yung babaeng loka-loka, tsaka yung long hair na kasama ni Thanos. <laughs> Feeling ko sila na nga yung mga magiging main villain or leader ng mga ex next season, lalo na nga't kakaunti na nga lang yung mga circles. Kaya rin siguro konti lang yung scene nila ngayon kasi nga binibuild up sila for next season tapos doon na sila isasagad. Ito pa, feeling ko magkakaroon ng special moment or episode itong si Frontman doon sa may buntis kasi nga baka naaalala niya yung asawa niya doon sa kanya. Kasi nga 'di ba yung rason kung bakit din siya naglaro before dahil nga sa asawa niyang buntis na nategi din. And siguro naiisip niya rin yung asawa niya dito nga sa buntis na to and kaya niya siguro binibigyan ng gatas or meron nga sila nung sweet moment na nagjo-joke-joke sila. Baka isa nga rin to sa maging dahilan kung bakit babait din tong si Frontman sa may dulo. And for sure, itong buntis na to, manganganak yan sa gitna ng laro or habang nagkakagulo. Feeling ko din yung botohan nila every other game mawawala na rin kasi nga dahil sa pag-atake nga nila Gihu. So this time, laro na lang talaga and wala na silang ibang chance na makalabas unlike before na may botohan pa.
For sure, mas magiging malaking factor din ng next season itong si Yunju, lalo na siya na yung pinakamalakas or matapang sa kanila. Baka nga mamaya yung Beng Beng or yung mga magazines na hawak niya, ayun pa yung magamit nila para makatakas sila sa may dulo. Kutob ko din pala, baka hindi na ibalik ni Frontman si Gihun doon sa may laro kasi baka gamitin na lang siya in some other way. Siguro dadalhin na lang siya sa may control room, doon na lang siya ito-torment pa ni Frontman. Siguro kung ganun yung mangyari, ganun yung gagawin ni Frontman kasi nga para parusahan siya doon sa ginawa nga niyang pagtakas tsaka paglaban. So parang ipapapanood sa kanya kung paano mategi yung mga kasama niya sa mga sumunod na laro. Tapos siguro kung mangyari nga to, baka dito niya rin makilala yung guard na babae, tapos magtutulungan nga sila kasama yung tatay para makalaban nga sila ulit or mapatakas pa yung iba pang mga players. Ito feeling ko inevitable na to, magkakaroon sila ng by twos na game katulad nga ng marble game from season one. Tapos, ilan sa magiging magkalaban dito yung magnanay, tsaka siguro yung buntis tsaka jowa niya. Pero sana wag naman kasi pareha silang mga okay na character na eh. So ayun lang naman yung mga theories ko so far. May mga na-miss out ba ako or hindi napansin, lagay nyo na lang or comment nyo whatsoever. Yun lang. Happy New Year! Thank you!